Hi everyone! Ayan, kalalapag ko lang dito sa Salt Lake City. Nasa hotel na ako. Hindi ako nakatulog at all <laughs> sa biyahe. So, hihintayin ko pa si Jillian. Padating si Jillian from New York in about 2 hours. Naisipan <laughs> ko mag-video para hindi lang ako antukin. First time ko sa Salt Lake. Nasa Utah ito. Bukas, papunta kami sa Park City, another city mga an hour away, dahil doon yung Sundance. Dito lang kami mag-overnight ngayon kasi si Jillian dadating gabi. So dito ko na siya hihintayin. Yung airport namin malapit lang sa hotel. So mag-what's in my bag ako. Yung dala-dala kong bag, ito, gift to sa akin nung Christmas. Sinubukan ko siyang dalhin. Okay naman siya dahil siya yung malaki. Yan. Malaki siya. Ito yung handbag ko kuno. Kailangan malaki para yung lahat na kailangan ko habang nasa eroplano kasi long haul, nandyan na kaagad. Yung bag ko laging, parating malaki yung bag ko kasi maraming, maraming iba-ibang klaseng mga pouch. Yung pinakauna kong pouch, ito, lalagyan siya ng passport. So, nandito yung passport. Maliban sa passport, ito yung passport. Ayan, yung passport. Nandito din yung aking vaccine certificate kasi although wala namang nanghihingi, pero pasiguro lang. Pasiguro lang na meron akong vaccine certificate. Yan yung una kong pouch. Lahat na biyahe, dala ko yan. Tapos merong, parang yellow lahat sila. Merong, ito yung smaller pouch. Ang laman ng smaller pouch ay pressed powder. Ayan, Charlotte Tilbury yung dala ko ngayon. Dalawang lipstick. Ayan. Thank you sa mga nagregalo <laughs> nito. You know who you are. Thank you. Tapos, meron din dalawang lip balm. Kasi minsan, pag nasa loob ng plane, matagal yung flight, talaga nakaka-dry masyado ng lips. So, dalawang lip balm yung nandito. Tapos, eye drops. Tapos, meron din ako, hindi ko alam kung bakit. Ayan. Nawawala. Ah, ginamit ko. Wait, wait, wait. Saan ko kaya nalagay? Dito ko na iba yata yung nalagyan ko. Ginamit ko kasi na nag-migraine ako kanina. Ayan.
Itong dalawang to, lagi ko itong dala. Yan. Deep Relief from Young Living. Ginagamit ko siya pag may early signs na magkaka-migraine ako. Tapos ito, nasabi ko na to before eh, yung Aromate. Binibili ko to sa very good friend ko si Mate. Iba-iba siya, pero yung favorite ko dito, yung Deep Zis. Ayan, pag hindi ako nakakatulog, ito yung aking ginagamit. So, ito yung mga laman nitong small pouch. Ay, meron akong hindi napakita. Tapos, andito din yung Chinese <laughs> charms na bigay ni Aika. Every year, si Aika yung nagbibigay sa akin. Ito daw yung for the year of the snake. Ito, kung hindi ako nagkakamali, ang sabi ni Aika, parang protection from losses. Loss of loved ones, loss of, ano pa ba yun? Wealth, loss of reputation, lahat na klaseng losses. Ito daw yung protection. Tapos ito naman, protection din daw ito, parang sinesafeguard yung safety, pero at the same time, parang ano to? Parang nag-a-attract daw ng auspiciousness. Ayan, si Aika sa amin yung ma-Chinese horoscope. So, nung paalis na ako, binigay niya to, kaya nandito siya. Yung second pouch na mas malaki, pareho din yung itsura. Nasaan na yun? Eto. Parehong-pareho. Mas malaki lang siya. Ang mga dala ko, dala-dalawa lagi. Ito naman, hand spray. Yung hand spray na dala ko, actually nag-iiba-iba ito. Itong dalawa favorite ko to. Ito mauubos na. Ito yung Aesop na Resurrection na hand, parang no wash na, no rinse na hand wash. Favorite ko to. At tapos ito, from a favorite brand din. Ano din ito? Lavender siya. From Amparos Apothecary. Baguio-based ito. Pero sumasali sila sa Katutubo Fair. Grabe na pala yung itsura ko. More than 24 hours na ako nagbiyahe. Di man lang ako nakaayos. Pasensya na po. Ay, eto pala, hindi ko pa. Tapos, eto, lalagyan ng meds, pero eto melatonin. Melatonin, pampatulog. So, hindi siya gumana. Hindi siya gumana kanina kasi hindi ako nakatulog. Lagi din ako may dala ng maliit na lotion. Kasi madali din mag-dry yung aking Ang aking kamay. Siyempre, toothbrush and toothpaste. Tapos yung favorite mints namin ni Aika, ito. Na-discover to ni Aika, may na-orderan siya online. Favorite namin yan. Himalaya salt. Tapos nandito din yung aking earpods. Tapos, ito ay, ano to? Earplug. Parang earplug siya kung may maingay sa eroplano, ilalagay mo lang siya sa ears mo. So, ito yung laman nitong big, big ano to? Big pouch. <laughs> Sorry. <laughs> Antok na talaga ako. Maliban sa tatlong pouches na yon, pero maliban doon, meron din akong wet tissue, meron akong, ito ang ganda nito, gift ito ni Didi sa kanila Lopa. Ano siya? Water jug, pero ganito lang siya kaliit. So, ideal siya sa handbag. Kasi di ba yung mga water jug natin ang lalaki? Ito ganito lang siya kaliliit. So, ito yung dinala ko. Ito pag nagta-travel ako, must have din to. Ito yung aking portable wifi. Kahit saan dinadala ko to. Pag aalis ako, naglo-load ako. Pwede mong loadan kung ilang araw ka mawawala. Mas convenient to sa akin rather than kumuha ng SIM. Kasi ito ang nakaka-share, lalo na kung magkakasama kami ng mga bata, nakaka-share up to five phones, five people. Wallet, syempre. Maliit yung wallet ko ngayon. Mas convenient na sa akin. Gift din to ni Aika. Ano pa ba? Power bank. Ayan, power bank. Saka parang medicine kit. Ano ba yung mga nasa loob nito? Pang migraine, para sa vertigo kasi may vertigo ako. Pang ano to, pang fever, colds, yung mga usual. Lagi ko din siyang dala. Tapos may extra akong salamin. Just in case. Kasi naalala ko yung nagbiyahe kami. Turkey yata kami nagbiyahe. Papunta pa lang kami, natanggal yung lens ng salamin ko. So, syempre panic time. Ngayon, may iba akong laman. Ah, pabango pala. Pabango. Gift din ito. Tapos, hairbrush. Syempre, hairbrush. Yun. May iba lang laman ngayon kasi nung ano to? Huminto kami sa Japan kanina, bumili ako ng candy. Isa to sa mga favorite ko na bibili sa Japan na candy. Tapos, ito yung handbag. Pero papakita ko din sa inyo paano ko ba gagawin.
Papakita ko sa inyo yung, kasi ang dala ko ngayon, isang malaking maleta, saka yung carry-on. Yung carry-on yung dala-dala ko sa plane. Pakita ko muna yung carry-on, sandali. Ayan yung carry-on. Pero binuksan ko na siya dahil may coat dyan kanina. Ginamit ko na yung coat. Tapos ito sa other side, papakita ko. Ito, lagi ko itong dala. Kahit hindi foreign travel, kahit na nagbubus lang ako sa papuntang Naga, or may long car ride, dinadala ko siya, neck brace siya. Kasi nagkaroon ako ng neck injury before. Nagkaroon ako ng whiplash. So, ang advice ng doktor ay magne-neck brace pag nagbabiyahe. Tapos ito, necessary din siya sa akin, compression stockings sa long haul na flights. Tapos ito, additional meds. Ayan. Nandito yung coat kanina. So, may bulsa ito. Nasaan ba yung bulsa nito? Ay, hindi ko napakita. Lagi ako may dalang food. Usually, chocolate dala ko. Ito yung chocolate na nabili ko to dun sa, nabili ko sa airport sa Japan. Tapos yung dala ko, hindi ko nabawasan kasi nasa overhead bin. Natamad akong kunin. So, from Aji Ichiban. Favorite namin na store, Aji Ichiban. Ito ay seedless kiamoy. Ito naman ay dried mango. Tapos, meron tong ano to, outside. Itong maletang to, gift to sa akin ni Jillian. Meron siyang outside pocket. Yung iPad ko yung nandyan. Saka yung mga papeles na binabasa ko. Convenient siya kasi pag nilalabas yung iPad, di ba? Pag security check. Hindi ko na ilalabas ngayon, pero ito, ayan. Ito yung baon kong bag. Papakita ko lang how I pack. Saan ko? Ayan. Yan. So, usually, mahilig ako sa cubes. Usually, gusto ko pare-pareho yung kulay ng cubes ko. Ito, ano bang laman nito? Ito yung mga thermals kasi malamig ngayon. Ito naman ay, ito yung mga tops. Ito naman ay pants saka mga blazer kasi mga, yung lakad ko dito, mga interviews. So, mga blazer lang dala ko. 2 days lang ako dito. Tapos, may dalawa lang na scarf dahil malamig. Tapos yan, hanky. Tapos iba pang mga pangloob. Another salamin. Ano yan?
Ito ay extra, ano ba to? Ah, extension cords. Basta yan yung ano. Yan yung mga pang-electronic. Dito sa other side, yan. Ito ay lalagyan ng makeup at, ito, lalagyan ng makeup. Kung napapansin nyo, kung familiar kayo, bagong line ni Bea Alonzo, yung Bash. Itong tatlo, Bash yan. Saka itong dalawa, kasi niregaluhan ako ng mga, ito palang tatlo. Kasi niregaluhan ako ng mga bata ng complete line <laughs> ng Bash ni Bea na ganyan yung color. Ito naman, luma ko na yan. Lagi ko siyang dala. Ito, dinala ko para lalagyan ng mga nagamit na. Ito, lalagyan ng toiletries. Ayan, maganda yung ano niya kasi hindi natatapon. So, lalagyan ng makeup, lalagyan ng toiletries. Tapos ito, may dala akong crinkles from, ito yung favorite namin na crinkles na nabibili sa ADB. So, binigyan ako ng kaklase ko, si Alona, kaklase ko nag-work sa ADB. Tamang-tama, dinala ko siya papunta dito kasi favorite niya ni Jillian. Ito naman, mga bilin to ni Trisha na pagkain. Pagpunta ni Trisha dito nung January, isang maleta na ng pagkain, nagpadagdag pa ngayon. Ito yung mga request niya, mga hindi niya nadala. <laughs> Peanut brittle. Ito, butterscotch. Galing yan sa Iloilo. Favorite yan ni Trisha. So, dalawa yata yung dala kong ganito. Yun lang naman yung dinala ko kasi ang warning ni Jillian ay hand carry lang siya. So, hindi ako pwede magdala ng marami. Tapos, ito, galing to kay Aika for the two, ano din, pang Chinese horoscope. Ito kay Trisha. Mga charm-charm. Ito kay Jillian. Tapos, syempre, pinaka-importante. Ayan, yung pinaka-importante sa lahat na lagi kong dala. Hindi ko lang napakita kanina kasi nasa ano to? Nasa inside pocket pala nung handbag. Pero yung aking holding cross, saka yung aking rosary. Yun. So, yun na. Sa aming pamilya, kami ni Jillian yung medyo heavy Heavy packers kami. Si <laughs> Trisha saka si Aika ang mga light packers. Pero ngayon, nasunod-sunod yung biyahe ko. Parang nandun na ako sa middle. Si Jillian na lang yata yung ang dami laging, parang laging mauubusan ng damit. So ngayon, dahil 2 days lang naman ako dito, actually nakapuno yung mga dadalhin ko dun sa dalawa. So, we'll update you.